Nagulantang ang maraming netizens sa biglaang pasabog na inilabas ng former Pilipinas Got Talent winner na si Jovit Baldivino nang mag-post ito ng tila ay mga rebelasyon tungkol sa kanyang dating girlfriend na si Shara Chavez at ina ng kanyang limang taong gulang na anak na babae. Sa isang Facebook post nitong August twenty-eight ay inilabas ni Jovit ang lahat ng kanyang sama ng loob at ang pagnanais na makuha na ang kustodiya sa kanyang limang taong gulang na anak. Sa naturang Facebook post rin inireveal ni Jovit na scammer umano si Shara at hindi naman daw bago ang mga ginagawa nitong pangloloko sa kapwa. Kaya naman nais niya na makuha na ang anak niya nang sa gayon ay mapalaki raw ito ng tama at mailayo sa masama. Narito ang actual Facebook post ni Jovit. Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta, naniniwala at nagmamahal sa akin. Marami pong nagtatanong sa akin kung nasan daw si Missus Shara Jane Chavez Cruzat. Mawalang galang na po, matagal at wala na po akong connection sa kanya. Hindi ko nga po alam kung nasaan siya. Kahit nga po anak ko, hindi niya pakita sa akin. Matagal na panahon na. At kung ano man pong lumabas na issue o pang-i-scam niya, hindi na po bago yon. Wala po akong pakialam dyan. Problema niya yan. At siguro naman po alam niyo na ang tunay na pagkatao niya. Ang sa akin lang po ay yung makuha ko ang anak ko sa kanya at ilayo sa masama. Kasi matagal na niyang itinatago sa akin. Siyempre bilang isang ama may karapatan din naman ako sa anak ko. Yung pamilya ko nga nalulungkot pag hindi nakita ang pamangkin at apo. E ano pa naman ang isang ama na lagi na lang nag-aalala at nagtatanong kung malaki na ba, madaldal na ba, kumakanta rin ba o ano, et cetera. Masaya na po ako ngayon at masaya na din kasi nabigyang linaw na lahat. Yung matagal na panahong nananahimik ako sa bintang at kasalanan na hindi ko naman ginawa. Pinagpasa Diyos ko na lang lahat. Kasi siya naman talagang nakakaalam ng lahat. Pero mas masaya siguro ako kung kasama ko ang anak ko sa magandang buhay at tapat na hanap buhay. Yung habang lumalaki siya na may paniniwala at takot sa Panginoon. Salamat po sa inyong lahat. God bless everyone. Si Shara Chavez Cruzat ay dating fan ni Jovit. Naging magkarelasyon sila at biniyayaan ng anak na babae noong July twenty sixteen. Makalipas ang isang taon, tuluyang naghiwalay ang dalawa dahil sa umano'y pambababae ni Jovit Baldivino.